Nagsabi.
Ha? Pang ilan ng balot yan?
Tatlo.
Dinadaan ka sa kwento.
Dinadaan mo ako sa kwento ah.
Siyempre. Hindi ko na nga sa nanay, baka mabubuhay na. Hinay.
Eh, yung manok ba? Gusto mong iuwi natin?
Hindi, may binigyan ako nito na dami.
Ano yan? Ah, barbecue?
Oo, eh, pang umaga kami baka mapanis.
Sampo.
Ah! Eco bag na yan ah.
Baka kasi, makikita kasi to.
Parang, parang nanggaling sa kasalan eh.
Spaghetti, baka, ay, yung pansit ang dali mo na.
Binigyan ako ni Ate Arme.
Ha?
Ay, wala pa.
Yung saging, baka gusto mo nang iuwi din.
Ay, nakibibig!
Patay ka ngayon sa akin.
Naghahanap muna ako ng epic.
Balut. Balutin mo ako.
Naku, baka yun ay makita ka sa YouTube niyo.
Ah, sigurado yan.
Malamang.
Sayang wala siya ngayon.
Kanina, kani, kanina ko pa naman sinasabi, ang uubos ng pagkain natin ay si Carla, di ba?
Kaya nga eh.
Nung kumakain tayo. Hindi nga uubos eh. Binalot pa.
Mamaya may video si Kuya.